Magandang tanghali po mga FarmVin. Ngayon po ay alas dose po ng tanghali. Ay kami po ay uuwi po sana mga FarmVin. At kakain nga po ng tanghalian. At katapos ko lang pong mawirin yung isang haba po, bali dalawang pilapil pag gayon, dugtong po. Ay ang akala po namin ay mabait po ang tumitira sa ating maisan po. Din nung pagkamirinda po ay nagtatabas po tayo sa may dulo po, doon sa baba po. Ay pinabalik po ako ni Mami din sa may gitna po natin dito. Diyan po. Ang sabi ni Mami ay tabasan ko daw po yung pilapil nga po, gawa ng ah, kinakain po ng mabait. Ay hindi po pala mabait. Ay nung kami nga po yung uwi na, ay ang dami pong uwak po, nakapaligid po. Sinalakay po ng uwak ang ating maisan po mga FarmVin. Papakita ko po mamaya yung ating mga mais na kinainan po ng uwak. Alam po nila mga FarmVin ang ano, ang oras po na walang tao dito. Siguro po ay sa tanghali ganito. Sila po nasalakay po sa umaga, maaga. Tapos po ay sa hapong-hapon na tayo po ay saktong na uwi po. Kahapong-hapon po kami dumaan dito mga FarmVin. Kakunti po ang mga kain, ilang piraso po. Sabi ko siguro ay tinitikman laang po. Abay ngayon po ay sinilip namin po arang gitna. Ay pagkakadami po mga FarmVin. Bali ito po yung aking ginass cutter mga FarmVin. Gawa ng arpilapil po, malago ang damo. Sabi ko baka po may natira dito mga mabait. Ay hindi po pala. Gawa ng sobrang dami agad po eh. Kahapon ay kakaunti pa po eh. Ari po, papakita ko. Yan. Ito po yung pinagnalutan niya. Oh. Yan oh. Sayang po. Ay hindi pa naman po masyadong ano, hindi pa po harbisin oh. Tingnan nyo po. Yan oh. Alanganin pa po. Kaya kami nanghihinayang. Hindi laan po ito. Ayan pa po. Oh. Yan. Ayan po. Oh. Halos ubos po ang isang busil. Yan pa. Sunod-sunod po. Oh. Yan. Doon pa po sa dulo. Si Mami po may nakuha na. Nakapanghinayang po mga FarmVin. Kaya si Mami po ay umuwi na. Nakuha po ng ating pagkain. Sabi ko ay ako na lang muna dito. Magbabantay-bantay po. Saka po yung patakot. Malagay po tayo mamayang medyo padilim na. Ayan po. Oh. Yan oh. Kaya sabi ko pagkakasayang po ay oh. Tatlo agad ito. Ayan po oh.
Ay pag po pala binabaan nga ng marami, ay talagang manira po. Yan oh. Oh. Nakakapanghinayang po mga kaparmbin, nakakalungkot. Napalaki natin, napabunga. Akala ko po ay ayos na ay. Yan po oh. Ayan po, alanganin pa po mga kaparmbin oh. Hindi pa naman po harbisin ah. Ay inunahan tayo, yan po oh. Sabi namin, kami po nagtataka, yan ang bilis po na kainan. Yan po oh. Eh, pala nung isang araw pa po, binabalik-balikan pala oh. Dalawa agad oh. Nakakalungkot po yan oh. Hmm. Ay ang pili po mga kaparmbin, yung malalaki. Oh. Ay murain pa naman ay. Gulayin. Ayan. Ah, pagkadami po. Di ang ginawa ko po ay ginagrass cutter ko nga. Sabi ko ay mamaya uli. Ay napansin po namin na ano, umaaligid po ang mga uwak. Yan sa mga ano po, niyog. Naguhunihan po kanina, kami uuwi na po sana. Ay sabi ko ay uwak po pala ang bumibira din eh. Napili po pati yung malalaki. Hindi napili ng maliit. Yan oh. Yan. Oh. Ayun pa, ubos ang busil lang naman oh. Ah, marami po. Oh. Kaya kami pinagtaka sa kaya pagkakabilis naman. Kahapon ay wala pa rin. Ah, yan oh. Kung alin pa yung malalaki po. Oh. Yan, dalian ko po aring minawer ay oh. Yan. Biglang linis. Ay, yun po pala na may nasa taas ang nangangain. Hmm, ayun pa oh. Oh, yan oh. Pili ba naman yung mga gabraso ng bata po? Oh. Ah. Oh. Nakakalungkot din po ba kapag gagayon. Yung tanim ay may nangangain po ah. Tinaklo ba ni mami? Oh. Sayang po ah. Ay, ari palang isa'y mayroon din po. Oh, yung unang tanim natin. Yan. Ah, ah.
Yan oh. Ah, pagkadami. Ay, hindi pa naman po pwedeng harvestin at alanganin pa po. Maliliit pa naman eh. Tsaka pati hindi murain pa po. Masasayang laang. Ari po mga kaparmbin ang ating nakuha kanina. Yun oh. Galing po doon sa ano, maisa natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampung piraso po. Ito po yung nakuha doon. Ayan, dami pa po doon. Baka hindi lang twenty. Ay, pagkakasayang po ay oh. Kalanganin pa naman ay oh. Malambot pa. Gulayin. Eh, eh. Ayan, lalaki po oh. Naulan-ulan na po. Ay tayo pwede ni muna mabantay-bantay po sa ating maisan. Tanaw naman po yung ano oh. Maisan natin dyan. Alam na may tao po eh. Wala eh oh. Hindi na bumalik. Andito na po si Mami. Tayo pwede na lang ng tanghalian po. Adobong karne pong baboy atari. Tapos itlog. Ito po ating pananghalian. Kain po tayo mga kaparmbin. Salamat po.
Mamayang gabi ka makabit.
Nang
Ay, ako dito muna. Baka madumi yan.
mainit pa. Hindi, ayos man ito. Mainit eh. Kailangan palamigin natin. Ay, mag-aalas dos na po ng hapon. Ako po isawa na sa saging ay. Yung isa na. <laughs> Nahapdi na.
Umuwi pa ako alas dose na mahigit.
Alas dose na po si Mami umuwi ay. Nagluto pa po. Hmm. Diretso ulam. Wala po. Nung tanghali, wala na.
Ano ginawa mo?
Hindi na po bumalik yung ano eh. Yung mga uwak. Iwari ko sa Bamban ay sa kabilang barangay na uwi. May puno po doon na puro uwak daw ano.
Hmm.
Doon po natulog sa punong yung malaki. Wala po ay oh. Sa umaga, tanghali at hapon yan.
Magang maga. Nauna pa yung sa'yo gumising, umano, bumangon.
Kaya po pala yung mais natin dahil sa bundok, walang nangyari.
Hindi mo rin abutin. Hindi mo rin abutin, ano.
Yung po pala yung binababa ng maraming uwak po.
Hindi ay ano, sa maghapon mababa na isang daan ubos.
Ah,
Mm. Hindi pati ano. Isa lang ulang pupunta.
mukha dami. Mm-mm.
Ayun, dahil uwak na uwak, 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 uwak.
Pero wala naman na yun. Ibig sabihin.
Ang kalayasan.
Mm-mm.
Na may tao. Kanina baga, nung uuwi na saan tayo, may isa din na uwak, uwak, uh, kapalibot pala dun.
Mm-mm. Tapos ay paikot po, pagayon. Meron doon, nag-aabang din.
Nung tayo umalis, di isang baba lang yun.
Mm-mm. Kaya nagpatira po ako dito ay
Pagkaalis ko ba, nag-ikot-ikot ka na.
doon, no.
At eh, matagal pa rin bago umalis.
Ang tagal, nag-ano. Doon, sa na, oh.
Palipad-lipad.
Kabila, mataas na yun.
Hmm. Nagkita ka ng din ka.
Mm-mm. Nag-uuli ako doon. Yan, dito na po ulit tayo. May dala po tayong ano, yung mga damit po kanina si Mami. Kahoy po, o tali. Tayo po magagawa ng patakot po. Baka po matatakot ang maya. Ah, ano po, uwak pala. <laughs> Sama tayo dito, isa, dito. Dito ang isa na eh.
Hmm.
Dito ang isa. Dito tayo magawa.
Doon mo kaya sa gitna.
Saan gitna?
Oo, no. Hawan baga ang gitna.
Ay, pwede. Dito daw po.
Yan, sa bandang gitna.
Tara po, dito tayo malagay na rin. Baka matatakot po eh. Anong tali may?
Ang tali.
Paso yung tali.
Ay, naku. Ako hindi. Nalimutan ko na magdala ng pajama.
Dito. Dito, dito, dito na ano.
Yan. Para kitang-kita yan doon.
Yan. Nakapula na po ito eh.
Hmm.
Sino pangalan nito?
Hmm. Ang pangalan, si Alvin.
Ano pangalan? <laughs> Kaya namin may pangalan na pala itong bantay natin ito. Bantay ka ha, huwag kang papakain. At hindi pa naman putihin ang ating ano ay. Dito na, dito na ano.
Mm-mm.
Akin na mi.
Mm.
Yan, dito na po mga FarmVin. Tayo magagawa ng tao-tauhan din, ba?
Taong bahay.
Taong mais, hindi mo bahay dito eh.
Yan. Ay sayang naman po eh. At ating kukunin po yung mga may mga ano po dyan, yung may kain po.
Nasira. Para malaman kung
Malalaman po natin kung effective po ito o hindi. Pag hindi po ay
wala tayong magagawa kundi magbantay.
babantay po tayo. Pero ano po, wala pa namang uwak na ang ulo ay itim.
Bihis eh.
Kailangan bibilog dito may makuha ako.
Hmm, mamaya. Isipin, isipin mo.
Dito.
Hmm. Maganda nga yung nagalaw eh. Na ganyan. Yun, yun. Ayusin mo yung kamay ng ano. Hindi itong ano, ilawit mo pa. Ayan, yan. Para napaypay pag nahangin.
<laughs> Ayos po.
Picture ba? Picture.
Okay. Saan tayo doon na? Doon naman sa kabilang iyon.
Hmm.
Bali, limang patakot po ang ating nagawa po. Ayan po si Kuya at Bunso. Utoy.
Hello po.
Iwan ko kayo dito, Utoy. Kayo yung patakot, Utoy.
Hello ko?
Ayun.
Magkagawa ka pa din patakot?
Hindi na. Okay na po, anim na patakot po. Ito, isa, dalawa. Sa gitna po ay dalawa, apat, lima, anim. Tigkabila po.
Ay, <laughs> meron pa doon! Kakapag yata yun eh. Pag nakasando ah, pang sanduhon. Nakasando ano? Yung isa oh, sando-sando lang.
Nakakatakot ay. Kala ko may mga tao ay. Kung saan saan ka tumingin.
<laughs> Ikaw pala, ikaw, ikaw pala natatakot.
Oh, oh, may tao.
<laughs> Parang ka magnanakaw.
May tao po doon.
<laughs>
Ayun pa oh. Utoy.
Natakbo si Daddy ano.
Utoy.
Ito, ito, si Daddy dito.
Utoy, utoy, may tao. Yun oh.
<laughs> Pupuntahan pa nga ni Bunso eh.
Tara, bunta.
Nakakatakot po. Baka pagbigla lingon ba? Sabi ko may mga tao. Are po yung ating mga nakuha mi. Are oh.
Meron pa doon, ang dami pa doon.
Mi oh. Ito.
Wala man yan laman. Kaya lang eh, wala yan.
Ay wala. Ay wala pa ay.
Hmm.
Naku. Kumbaga po ay ano, para tandaan natin na ano, kung na may bagong kain or wala.
May bagong kain.
Dini po din.
Tama lang pala ngayon natin nilagay. Tapos may kasama maingay. Eh di mama, eh wala, hindi na yung dadais.
Ano ba itinagong?
Binalutan ko yun. Ang laki kasing busil. Ang ganda.
Hindi kaya pansin niya. Ari bang gana rin? Kinagat ay, kinakagat ay ano. Ano bang ay putol ay ano.
Hmm.
Huwag.
Hmm, wag muna.
Sayang. Ari, hindi rin. Ano ba ito?
Hindi pa yan.
Huwag na ano, sayang eh.
Oo.
Yung pala may pagdulo laang. Bah!
Wag mo kukunin.
Yun yun.
Ano yan?
Tao.
Bakit si Alvin ay naandun? Ayun oh. Uy, Alvin!
Ano nga yun? Dumagasa eh, takot ako eh.
<laughs> Takot ako daw. <laughs> Takot daw siya.
Ah, may, duma may dumagasa dito.
Hala kayo.
Dumagasabang.
Dumagasa, kala ko yung ulo ng ano, yung estatwa.
Oh.
May dumagasa dun eh, takbo ng takbo.
Sino pala yun?
Hindi ko alam.
Ito ganda ba? Huwag na muna ano.
Mm-mm.
Siyaki yata yun eh.
Kakunti man kunti eh.
Takbong takbo eh. Yan.
Ayun, Daddy. Tanggalin mo yun. Oh. Yung mga labas ng busil.
Ah! Punta naman natin isa.
Di. Ito, oh.
Takbo.
Ay, ito.
Doon na. Dadalhin na doon. Tutularan kasi yan.
Hmm. Ay, kakawawa po. Labas. Ay, oh, mga busil.
Sandok ko ha.
Pamanding malalaki ang binidor.
Ano? Sandok ko doon pa.
Ang ano laki ng busil may.
Hmm.
Hmm.
Sandok ka ba doon, ha?
Sayang.
Tayo pinag-harvest ng busil ang walang laman.
Walang laman. Inaalis po at ano, para hindi tularan.
Gagayahan. Hmm.
Gagayahan po ay. Nariyang nagtatawag na naman.
Ay, ano? Ten, pag
Nagtatawag na naman ng resbak.
Nakabot tayo. Ma, Captain! I am Captain!
Huwag mong galawin, baka matumba.
Captain.
Asa?
Para doon sa may ano, nakasaklob. Ano? Para doon sa may nakasaklob. Tara. Saklob yun ni Papa eh.
Hala kayo. Kakainin kayo niya, monster yan.
Hindi. May tao ba doon? May tao! May alien! Ha? May alien! Takbo ka dito! Takbo!
Nasa ka ba?
Tago!
Ah.
<laughs> Nanonood ako doon sa tatlo.
Oh.
Hmm.
Para po mga FarmVin natin nakuha po. Oh.
Ah!
Sayang po ay. Oh.
Ah! Tago ka dito!
Nakakapanghinayang ay.
Ah!
Ay. Tara.
Ten! Dum, dum, dum.
Tara.
At tayo po uuwi na.
Sino ah?
Tara, tara.
Uy, lakad na doon kay Papa. Huwag at baka matumba.
Ape, ape!
Dito ba? Wala may. May dito wala.
Ha? Awa ko sa kabilang side.
Wala.
Wala pa man lang. Dito na. Sinabi na.
Maliliit na.
Ano ba?
Ito, ito.
Yung malalaki.
Yung malaki.
Mm.
Ito yung sweet corn, di yung ano, ibang ano.
Magkalahok na po ito ay. Ay, ito may ungot ari oh. Uy.
Mm.
Ari, ari. Sweet corn.
Yan. Sweet corn yan.
Laki po. Oh.
Laki.
Yung, yung nakita ko rin sweet corn, ano ma?
Mm.
Ayun pa din.
Ay, di yun natira.
Alin?
Yun. Ang laki.
Oh.
Captain, comment, captain, convert, captain. May mais pa dun di.
Saan ba ito? Saan?
Dun din.
Saan ba?
Nakakalat.
Saan?
Dun.
Wala.
May tinamaan pala dito ba?